Naniniwala ba kayo sa mga multo or mga paranormal entities? As a batang 90s, lumaki ako sa mga ghost stories or kwentong kababalaghan since hindi pa naman uso yung wifi or mobile games or mga iPad nung bata ako. So isa to sa mga naging pastime namin ng mga friends ko, yung magtakutan or magkwentuhan ng mga horror stories. Panoorin niyo tong video na to, viral ngayon to sa TikTok at kayo na ang humusga kung multo ba talaga ang may kagagawan neto or for the content lang ng isang creator para maging viral ang kanyang video online. And as you can see naman sa video, parang nasa lamay sila. So parang ang weird naman kung magpu-pull ka ng prank sa mga taong <laughs> nasa lamay. And karamihan pa sa mga tao ay matatanda. Kitang-kita naman sa video. And medyo weird lang din dahil medyo matagal yung paggalaw ng bulaklak. Kasi usually kapag mga spirits, di ba, parang saglit lang nila kayang galawin yung mga bagay-bagay. Pero ito parang nasa more than 1 minute nang gumagalaw or nagpapagewang-gewang yung bulaklak sa lamay. And meron pang isang video pinost ng same content creator. Ayan siya. Iba naman yung angle nito. Yan. Maraming nagsasabi sa comment section na parang may gusto daw sabihin yung spirit nung namatay kaya ginagalaw niya yung bulaklak sa kanyang lamay. I'm not sure if lamay, parang wala namang kabaong. Siguro mga 40 days yan, pero para daw may gustong sabihin kung sino man yung pinagdadasal nila. Ayan. Meron din naman nagsasabi na demon daw ang may kagagawan nito. Sabi, "Let the death buried on death. What you're seeing is demon that cannot be with the living when the day you're dead." Ayan. May nagsasabi din na prank lang daw to at may humihila na string or tali para gumalaw yung mga bulaklak.
Ayan. And may mga nagsasabi din na dahil daw sa gravity kaya gumagalaw yung bulaklak dahil kitang-kita din naman daw sa video na hindi pantay-pantay yung paa nung kinalalagyan ng bulaklak kaya daw gumigewang-gewang or gumagalaw-galaw yung lagayan nga ng bulaklak. And ayun nga, weird nga daw na sobrang tagal kung gumalaw nung bulaklak. Kung ito daw ay spirit, saglit lang daw talaga niya kayang galawin yon dahil it requires a lot of energy or a lot of power sa isang spirit para lang gumalaw ng simpleng galaw lang sa isang bagay. How much more kung ganun katagal niyang nagalaw yung bulaklak, ibig sabihin sobrang lakas na daw niya as a spirit nga. And according din naman sa mga experts, normal naman daw sa mga spirits ang makagalaw ng object. So sabi sa nabasa ko online, "I believe that spirits can move objects. I'm not sure how exactly this occurs, but I have heard about it and experienced it enough times to believe it can occur. As for something or someone who is trying to get your attention, it could either be a deceased loved one or an earthbound spirit." So, ayun. Kung napapanood siguro ito ng mga batang 90s katulad ko, siguro ang unang maiisip namin as batang 90s nga ay ito ay kagagawan ng isang paranormal entity or ng isang spirit nga. Ngayon kasi 2024 na, ang dami ng explanation, ang dami ng comment ng bawat isa sa internet. So ang hirap na din maniwala kung ano ba talaga ang totoo or ano ba talaga ang for the content lang. And wala din naman akong third eye, so hindi ko ma-confirm kung ito ay kagagawan ng isang spirit ba or for the content lang. Pero kung tatanungin nyo ako based sa paggalaw ng object, feeling ko eh dahil nga to sa gravity. Dahil hindi naman talaga pantay yung paa, yung kinalalagyan ng bulaklak. Kaya naman ganon katagal yung paggalaw ng object. Pero as you can see doon sa mga tao, most of them are matatanda na. Kaya talaga naniniwala sila na ito ay kagagawan ng isang spirit. Kaya yung iba makikita sa video na nagpapanik, may mga sumisigaw-sigaw, may mga nagdadasal, may mga kumukuha ng video, and may nahagip pa sa camera na humarap doon sa bulaklak na gumagalaw para magdasal. Feeling ko kamag-anak siya nung pinagdadasal nila that time. So, ayun, mahirap na din mag-confirm dahil ang daming pwedeng explanation na sa mga ganitong bagay compared noon na hindi pa uso ang TikTok or kung ano-ano pang social media dyan. So kung kayo ay merong third eye or kung bukas ang inyong third eye at napapanood nyo tong video na to, mag-comment naman kayo para ma-confirm at para matulungan din kaming walang third eye kung ito ba ay kagagawan ng tao, kagagawan ng siyensya, or kagagawan ng spirit. Pero kayo ba? Anong masasabi nyo sa video na to? Naniniwala ba kayo na kagagawan ng isang spirit kaya gumagalaw yung bulaklak sa lamay? Or ito ay kayang i-explain ng science or for the content lang ng isang content creator para mag-viral ang kanyang video online? Comment down below. At kung nagustuhan itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa latest happenings online. Thank you so much for watching and stay safe.